Sana naman hindi mga maliliit na fall guys, 'di ba?
Oo.
Hindi maliliit na fall guys yung, ah, yung gagamitin dito. Dahil actually sampal ito sa presidente.
Hmm.
Siya mismo nakialam dito, 'di ba?
Mhm.
Sabi niya, "This is a national security issue."
Oo nga, eh. Oo, oo.
Tapos parang parang sampal sa mukha niya, sampal sa mukha ng gobyerno na may mga nagpalabas at yung nagpalabas, mga tao ng gobyerno.
Yun nga, mm.
Mhm.
Pero ito ay matagal na nangyayari, libo-libo yung pumasok illegally, eh, 'di ba? Libo-libo, inuulit ko, libo-libong mga foreign national yung nakapasok, na dala-dala ng mga triads.
Mm.
Ibig sabihin may mga bayad 'yan sa gobyerno.
Mhm.
May mga bayad, bilyon-bilyon yung pumasok na pera pampatayo ng mga POGO hub, 'no?
Yun nga. Mm.
Oo.
Wala man lang red flag na lumabas.
O
Oo.
Eh, 'pag si Michael 'no, 'pag si Michael ay maglagay ng five hundred thousand sa bangko, may lalabas din na red flag.
Hmm. 'Yan.
Ito bilyon-bilyon, eh.
Oo, woo! Mm.
Bilyon-bilyon ang pumasok, 'no, labas-masok yung bilyon, bakit walang nag-red flag?
Oo.
So,
Hmm.
Oo.
ibig sabihin may mga tao sa gobyerno na hundred percent involved dito, 'di ba?
Mhm.
Before pa yung Alice Guo, during yung Alice Guo, at kung hindi i-implement yung sinabi ng presidente na heads will roll, ay magpapatuloy sa hinaharap na mangyari
Hmm.
Oo.
'yan, 'di ba?
Pero ang concern ko Sec Ina, pangalawang beses na sinabi ni, ah, P B B M itong heads will roll, eh.
Speaking of uy, oo.
Unang sinabi niyang heads will roll nung panahon na siya ay concurrent, ah, D A secretary.
Sa hoarding, para sa
Di ba sabi niya?
Mga second SONA.
Oo, sabi niya sa mga, ang sabi niya doon sa mga ano, mga kar-, mga kartel.
Second SONA, mga kartel, mga hoarders, mga smugglers, 'no?
Oh, your time is up. Heads will roll. Parang gano'n. Pero ano ba nangyari? Ah, wala pa tayo nahuli ni isang kartel. Pero yung nga, Sec, ah, pero hindi ko naman inaano ang ating Pangulo. Ang sinasabi ko lang, ah, yung tanong din ni Ina, ididiin ko lang ng gusto, w-, will heads really roll? Baka naman rock and roll lang ito. Ano bang, ano bang, ano bang dapat na ginagawa ng Pangulo para ipakita niya yung kanyang resolve? Dahil siya nga, sabi mo nga mismo, siya ang masasampal, siya ang mapapahiya eh. Anong unang dapat niyang gagawin, Sec? Sige, advisean mo na nga.
Kaya actually, Ina, buti na lang hindi kami ni Michael yung kwan, eh, yung in charge diyan, eh, sa imbestigasyon na 'yan.
<chuckles>
<laughs>
Baka baka kasi talagang mag-roll yung mga heads. Ah,
Yun nga, oo.
Hmm. <chuckles>
ganyan, ah, figuratively, ah, figuratively, ah, baka
Gugulong ito, oo. Ah, figurative, oo, oo,
Ikaw talaga, o
nakikita ko si Ina baka iniisip yung mga ulo gumugulong, eh.
figurative lang. Oo,
No, wala,
<chuckles>
oo, oo.
wala, wala wala akong naisip pahiwatig na gano'n 'no.
Wala, wala, wala. Oo. Wag mo, wag mong i-graphic, wag, wag graphic.
Wala akong naisip pahiwatig.
O,
Oo, very
'Wag
sige, go. Oo.
figura
gano'n, o
Oh, oh.
oo, figuratively lang ano. Dahil kung hindi ka magbabag maggagawa ng halimbawa, eh, walang matatakot sa'yo, 'di ba?
Ah. Yun nga, oo.
Mhm.
Walang matatakot sa'yong hoarders, walang matatakot na smugglers, walang matatakot na kartel, walang matatakot na triad, 'no?
Hmm.
Ah, ito kuwan lang 'yan, pang, ah, pang press release lang 'yan.
Hmm.
O ito
Yun nga, oo.
Mhm.
pang kuwan lang 'yan, pang, ah, statement lang, hindi naman mangyayari 'yan.
Mm.
Eh, kailangan ipakita mo na yung sinasabi mo mangyayari, 'di ba?
Mm.
Ayun.
Para medyo kat medyo matakot naman yung mga tao sa gobyerno.